Guys, welcome back to our vlog today. And today it's Saturday. And today we here in Subaru Outlet siya. Ito, ayan. Subaru Outlet. Okay. So ngayon, tama-tama ay may appointment ako with Subaru for today. I think this is my 2 times na nga dito na tumingin din ng sasakyan even though hindi pa naman ako ganun <laughs> ka-ready bumili. But chances na malaman natin yung budget, ano yung kaya kong i-drive, syempre. Magti 3 years na rin po tayo dito sa Amerika, so we need to something kasi nga yung husband ko ay Subaru yung sasakyan niya. So sabi niya better talaga yung Subaru and medyo mahal lang siya, but let's go, we can find kung ano talaga yung better para sa akin. So samahan niyo akong makapaghanap and sana kaya ko. Okay. Cute. Just the same thing. Nice. This one. Diba? Very nice. Ang ganda. So cute.
Ganun din.
Kulay blue. Yung nandito sa
Oh, you can take it? Yeah. So I'm gonna take it to the wash down. Yeah.
Yan ang panglalaki, panglalaki. So guys, dito tayo sa showroom ng Subaru dito sa California. At sa may Anaheim ba rin to, maybe? Where? What place? Cerritos.
Fullerton.
Fullerton.
Ah.
So dito naman tayo. Ito talaga yung napusuan ko. Ang ganda niya! But sabi ni Sweetie, ito daw ay electric, Electric na siya kasi nauso na siya ngayon dito na post electric. And sabi namin after year na talaga makabili kami ng second namin sasakyan, ay gusto namin kulay white at saka yung magiging 7-seater na rin siya para maraming makasakay. So, ang ganda niya! Guys, so dito na kami sa loob and wait na lang yung aming kakausap sa amin. But actually, nabigay na namin yung details namin. Nakakakilig kahit hindi pa ako ganun kahandang bumili. But happy nakapag-tour tayo sa loob ng Subaru. This is my first time na makapasok. But yung asawa ko lagi na napunta dito kasi Subaru nga yung sasakyan namin or yung sport car na ginagamit namin. Finally, we decide na syempre magti 3 years na rin ako dito sa Amerika, even though nakapag-aral naman ako ng driving sa Pinas and konting aral na lang dito and practice, for sure, makakaya ko na mag-drive. Supposed to be, gustong-gusto ko talagang makapag-drive na rin kasi nga sa dami ko rin ginagawa and dito sa Amerika, ang bilis ng oras, panahon, and hindi mo kailangan iasa sa ibang tao kahit sa asawa ko. Ibang-iba yung place namin dito kasi even though they have the bus or Grab, iba pa din yung time na kahit gusto mo matulog ng matagal, eh, kailangan mo umalis kasi yung bus padating na. So, consuming of time na pwede mo pang ipahinga or may iba ka pang pwedeng gawin, eh, you need to wake up early and you know, but it's okay for me, hindi naman ako maarte, kaya ko mag-adjust dyan. But definitely these days kasi ay mag-start na rin ako ng mga iba't ibang business, kagaya niyan. So, gusto rin namin na yung, hopefully, wala namang masamang mangarap na yung second car namin is medyo malaki na kasi nga nagbi-business kami and right now sumasali na kami sa mga event. So, mas magandang magamit namin. Hindi kami nagmamadaling bumili, nandito kami para planuhin, pag-aralan, and kung ano lang yung kaya namin. But komportable yung asawa ko sa brand na Subaru dahil yun talaga yung sasakyan namin. But anyway, I pray to the Lord na maging mas okay pa yung work ko, mabudget ko, kasi finally, ako na ang maghuhulog ng sariling sasakyan namin kasi gusto ko namang maipahinga din yung asawa ko. So, nakakakaba kasi marami pa ring process bago ka makapag-drive dito. You need na mag-aral, mag-exam bago mo makuha yung license mo. And syempre, makahanap ka ng tamang sasakyan na komportable ka and long life din yung magagamit. Just like nung Subaru ng asawa ko. Kasi itong pagbili ng sasakyan is one like of investment. Syempre, kailangan mo magtrabaho para mabayaran mo.
So, itong pag-vlog ko ay hindi pagyayabang or something dahil sinama ko kayo dito. Kung hindi is comment down below kung ganito rin kayo magplano sa buhay ninyo. Hindi naman kailangan nagmamadali. Lahat ay pinaplano, pinag-aaralan, pinagbabudget at pinagdadasal kung ito talaga ay para sa atin. I'll always asking for a sign kasi ako ay kahit nakapagtrabaho na ako sa abroad, sa Dubai, sa Thailand, kaya kong mag-train, kaya kong mag-bus, hindi ako maarte. But this dito sa America, very fast yung life. At dito sa amin sa may Anaheim ay napakadalang ng bus, even though they have taxi and Grab. Pero sa panahong ito ay masyado na ring mahal. But even though nababudget pa naman, nakakaya pa naman, but iba pa rin yung igagasolina mo na mas makakatipid ka. So hanggang kaya ng mag-ipon, hanggang kaya ng planuhin kung ano ba yung better na sasakyan. Siguro as early as ay maplano siya. Para kung talagang kukuha ka na ay ready ka na, di ba? Hindi kami nagmamadali but we need to find out what is the best. Magandang nagsisearch na kayo para makahanap ng tama at hindi magsisi ang bandang huli. So nagustuhan ng asawa ko ang Subaru. Gustong-gusto niya to even though mahal talaga and pricey. Pero yung kalidad ng sasakyan ay very safe at maganda. So this afternoon, I'm thankful dahil nung nakausap ko nga yung dealer or in-explain niya sa akin, at least nagkaroon ako ng idea because it's my first time na bibili akong sasakyan at sa pangalan ko. Hindi naman ako ganun nagmamadali, kailangan ko lang i-search, walang masamang magplano at pumili ng gusto at pag-aralan at pag-ipunan in time, di ba? Malay natin, in God times, mabigay sa atin. So, happy ako dahil inalaw na rin ako ng asawa ko na half and onwards na makapag-review uli ng driving, makapag-exam, and onwards na makapili na kami ng sasakyan. I think this is about time na makapili na ako ng sa akin. Because this one is gonna be 3 years ko na sa Amerika. Medyo nakapag-explore na rin ako. Marami na rin akong kaalaman. So, I need to help my husband. Minsan gusto mo mag-double job, tapos may business ka pa. So, we need to move para magtulungan talaga. And the best talaga, kailangan may sasakyan ka. Mahina ang loob ko dyan kasi mahilig lang akong sumakay. But this time, you need na mag-pray talaga ng maayos, mag-ingat para makapag-drive ka ng maayos, di ba? So, marami kasing exploring dito sa California, dito sa Anaheim. So, kaya kailangan malakas ang loob mo. So, yun lang naman. Na-share ko lang sa inyo and more details na lang later. So, see you guys later.
Ayan, popcorn kami.
I wouldn't do that to
Guys, natapos na kami makipag-usap sa loob. Hindi na ako masyado nakapag-vlog kasi inintindi kong masyado yung sinasabi niya. Tapos, pina-change oil namin yung sasakyan dito din. Tapos, si Sweetie na yung nagpa-finalize. So, yun lang yung gusto ko i-share sa inyo. Nakakakilig kasi first time ko ng ganito. Although kasi, nung nasa Dubai kami, kumuha kami ng Range Rover ba ang tawag doon? Correct me if I'm wrong. Na sasakyan, pero tatlo kami magkakaibigan. So, parang hindi ako nakapag-drive noon. Parang kailangan ko lang sumakay para may sasakyan kami. But this time, ito na yung pag-iipunan mo, effort mo, monthly payment mo, and for sure magagamit ko naman ito in the best. Hindi man ngayon or ura-ura na tayong bibili, but maganda din talaga yung nagsisearch na tayo para alam natin yung budget, paano pagbabayad. And wala akong alam masyado sa sasakyan. Mahilig lang akong <laughs> sumakay. Kahit sa Pilipinas, ganun lang din ako. So this time, mas magiging mature ka na at very responsible ka na sa lahat. Kasi nga sabi ko sa inyo, dito sa Amerika, mabilis ang kilos, pagtatrabaho, lahat ng pinupuntahan, necessity, you have your own car. And syempre, hindi naman all the time present yung asawa ko para ipag-drive ako. At maganda rin naman na we don't know, no, na kung hindi niya kaya mag-drive, I'll be the one na magda-drive. So, kailangan talaga may mga ganun tayong posibilidad. At saka syempre, pinaghahandaan ko na rin yung pagdating ng aking anak para sa ganun, kahit busy yung papa niya, matitake over ko yung anak ko kung saan ko dadalhin. But syempre, we need to go by process kasi dito sa Amerika, always on process. So, dadaan ka sa pag-aaral na maayos ang driving, sa test, sa exam, and after that, saka ka palang makakakuha ng license at saka mo lang madadrive yung sasakyan mo. Even though dito sa may Anaheim, California, lagi naman kami nagro-roll ni BFF Rosa at ang aking asawa. So alam ko na yung mga daan, tsaka pwede naman tayo mag-search sa phone, hindi tayo maliligaw. At syempre, nandun yung pag-iingat and prayers natin na safe tayo palagi. So siguro ang mangyayari sa akin is doing for my work, para makapagtrabaho tayo ng ibang place kasi syempre yung Grab and bus medyo delikado na rin para yung safetyness din natin. But this time, I'm so excited na pag-ipunan, pagplanuhan, walang masamang mangarap, no? Talagang lahat pwede yan as long as kaya mo mag-ipon at gawin ito, ito'y matutupad. Hindi mo kailangan magmadali or magkumpara sa iba or alam mo yun, mabilis. Lahat on process, in God time, in perfect time. So I think this is my perfect time para tumingin ng tamang sasakyan. So guys, thank you for watching my vlog. Shinare ko lang to sa inyo para sa gano'n naman ay may mga ideas din kayo na how to handle yung mga nangangarap na magkaroon ng unang sasakyan, and hopefully sa Subaru ako makapili. So guys, thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. See you again in my next vlog. Bye, sweetie. Bye!